Please like and subscribe and hit the notification bell. Ako ang tagapagmana ng pinakamayamang tao sa mundo. Kabanata 14. I hate your dirty mouth. Marumi ang sapatos mo. Ilang segundong natigilan si Johnny sa sinabi ni Cyrus. Nang maintindihan niyang mabuti ang meaning ng sinabi niya, dire-diretsong naglakad siya sa kinatatayuan ni Cyrus. Sitting aside, Mike also squints at Cyrus, as if wondering what's his reason for coming back. "Boy, sinabi mo bang madumi ang sapatos mo?" Johnny asked provokingly. "That's right." Bahagyang tumango si Cyrus. "Kuya, sabi ng batang 'to na madumi daw sapatos niya. Anong gagawin natin?" Biglang sigaw ni Johnny. Thud, thud, thud. Direktang sinugod ng pito o walong tauhan nina Johnny si Cyrus. Sa pagkakataong ito, hindi na sila pinigilan ni Mike. Kaagad na napalibutan ng mga taong ito si Cyrus. Sinabi lang ni Sir De La Cruz na madumi ang sapatos niya, bakit niyo siya agad pinalibutan? At this time, confident na pumasok si Tom sa private room. Si Mike na nakaupo sa sofa at naglalaro sa cellphone niya ay biglang napalingon matapos marinig ang boses ni Tom. At pagkatapos ay naestatwa sa gulat. Napatulala na lang siya sa kinauupuan niya na may hindi makapaniwalang ekspresyon sa mukha. "Who the F asterisk asterisk KRU?" Hindi kilala ni Johnny si Tom kaya humakbang siya at sinigawan ito. Pak! Kakatapos lang sabihin ni Johnny ang mga salitang ito nang bigla siyang sugurin ni Mike at direktang sinampal ng malakas gamit ng likod ng kamay niya. Pagkatapos pinanlakihan niya siya ng mga mata at sinigawan ng malakas. "Bakit ganyan ka kabastos kung makipag-usap ka kay Boss Thomas? Bilisan mo at humingi ng tawad sa kanya." "Boss, Boss Thomas." Parang nawala ng ulirat si Johnny sa sampal ni Mike. Naguguluhan na tinignan niya si Tom at sinabing, "Kuya, bakit mo ako sinampal? Sinong Boss Thomas?" Boom! Sinipa ni Mike si Johnny, dahilan kung bakit napaluhod siya sa sahig. Hindi lang iyon, ginamit din ni Mike ang paa niya para ilapat ang mukha ni Johnny sa sahig. Pagkatapos niyang gawin ang lahat ng ito, sinabi niya sa medyo weird na tono. "Siya si Thomas Dionisio. Boss Thomas. Tom, Thomas Dionisio." Tuluyang naestatwa si Johnny matapos marinig ang paliwanag ni Mike. At hindi lang si Johnny ang naging ganito ang reaksyon, lahat ng naroroon ay natigilan. Lahat sila ay nakatingin kay Tom na may hindi makapaniwalang ekspresyon. Sinong mag-aakala na si Tom, ang kinakatakutan ng halos lahat ng mga tao sa buong lungsod, ay makikita sa ganitong lugar ngayon? "Boss Thomas, papasensya na po kayo. Hindi ko po alam na pupunta po pala kayo ngayon dito. Kung alam ko lang po, hindi po ako maglalakas loob na kausapin po kayo ng ganon." Pagkatapos mag-react ni Johnny, lumuhod siya sa sahig at nagmamakaawang humingi ng tawad kay Tom.
Boss Thomas, bakit bigla po kayong naparito? Napalunok si Mike at excited na tinanong si Tom. Sinamahan ko lang si Sir De La Cruz. Nabalitaan ko kasi na may nang offense sa kanya dito. Mahinahong sagot ni Tom. Sir De La Cruz. Johnny, who's still on his knees, was floored when he heard this. It took him a while to react before he looked up at Cyrus, his face deathly pale. Naglakad si Cyrus sa harap ni Johnny at mahinang sinabi. Gusto mo kong pahiyain dito kanina, hindi ba? Boss De La Cruz, alam ko pong mali ako. Hindi po ako marunong kumilala ng tao. Hindi ko din po alam na kilala mo pala si Boss Thomas. Kung alam ko lang, hinding-hindi po ako magsasalita ng ganun sa'yo. Naisip ni Johnny na parang kanina lang pulubi pa rin ang tingin niya kay Cyrus, pero ngayon, biglang siyang tinawag na sir ni Boss Thomas. Pero ngayon wala siya sa mood para isipin pa ang isyong ito. He can only grovel in front of Cyrus and beg for him to let him go. Narinig mo ba yung sinabi ko sa'yo kanina? Mahinahong tanong ni Cyrus kay Johnny. Ang sinabi mo? Nalito bigla si Johnny dahil sa sinabi ni Cyrus. Pero pagkamaya-maya lang ay bigla siyang tumingala kay Cyrus. Direktang inilagay ni Cyrus ng kanyang kanang paa sa harap ni Johnny at pagkatapos ay mahinang sinabi. Ang sabi ko, parang medyo madumi ang sapatos ko. Napalunok ng mariin si Johnny pagkatapos ay ibinaling ang kanyang ulo para tignan si Mike na nasa tabi niya. Sa mga sandaling ito, ang magagawa niya lang ay humingi ng tulong sa kuya niya. Pero kilalang kilala ni Mike si Thomas. Napakagalang ni Thomas kay Cyrus, meaning, napakalaki ng family background niya. Hindi mo ba narinig ang sinabi ni Sir De La Cruz na marumi ang sapatos niya? Malamig na sabi ni Tom. Narinig ko po. Nanginginig sa takot na sagot ni Johnny. Pagkatapos ay mabilis siyang yumuko para dilaan ang sapatos ni Cyrus. Pero bago pa man lumapat ang bibig ni Johnny sa sapatos ni Cyrus, biglang inilayo niya ang kanyang paa. May bakas ng pagkalito sa mga mata ni Johnny bago niya dali-daling ginalaw ang kanyang ulo. Pero nilalayo pa rin talaga ni Cyrus ang paa niya. Boss, anong ginagawa mo? Tiningala ni Johnny si Cyrus at tinanong ng may nagtatakang ekspresyon. I think your mouth is dirty. Malumanay na sagot ni Cyrus. Natamimi si Johnny matapos marinig ang sinabi ni Cyrus. Ilang sandali pa ang nakalipas bago niya nahihiyang sabihin. Yes, boss, marumi nga po ang bibig ko at hindi ka level ng sapatos mo. Huwag mo na lang dilaan ang sapatos ko. Sampalin mo na lang ang sarili mo ng 20 beses. Mahinang utos ni Cyrus. Ano? Takot na takot ngayon si Johnny dahil kay Tom kaya hindi na siya nang ahas pa na suwayan ang utos ni Cyrus. Sinampal niya ng malakas ang sarili niya na ikinagulat ng lahat sa silid. Pagkatapos ng 10 sampal, tinignan ni Cyrus si Tom at mahinang sinabi, Tom, tara na.
Pinagpawisan ng malamig si Mike pagkatapos marinig ang sinabi ni Cyrus. Sinong mag-aakala na tatawagan ni Cyrus na Tom lang ang kinatatakutang gang leader sa lugar nila? Dahil dyan, mas lalo pang naging curious si Mike sa kung ano ang totoong pagkakakilanlan ni Cyrus. "Yes, sir." Magalang na sagot ni Tom tsaka sumunod palabas kay Cyrus. Natigilan saglit si Mike bago niya mabilis na kinuha ang 300,000 pesos sa lamesa saka hinabol si Cyrus. Nakangiti niyang sinabi kay Cyrus, "Boss de la Cruz. Pasensya na po talaga sa nangyari ngayon. Hindi po namin sinasadyang masaktan ka. Napaka-magnanimous niyo po. Ibabalik ko po yung pera sa'yo. Take the money. I don't need it." Cyrus replied in a flat tone. Hindi man lang tinignan ang pera sa kamay ni Mike, dire-diretso lang siyang naglakad palayo. He left Mike standing in the same place with a heart full of doubt. Hindi niya maintindihan. Kung talagang ang totoo ang sinabi ni Johnny na si Cyrus ay namumulot lang ng basura, bakit kilala niya ang taong tulad ni Tom at wala man lang siyang pakialam sa 300,000 pesos? Tinakpan ni Johnny ang kanyang mukhang may labis na naagrabyadong ekspresyon.